Kas yung gagawin, nanay po ayo. Yan, napakaganda na rin alugbati oh. May pedido ba ang alugbati dito? Sa atin, wari kayo madalang nabilin to ano. Yan, masarap yan na, kaya lang madalang dito ang bumibili ng alugbati ano.
Ito, gusto mo na ganyan.
Ayo oh. Yan, bali po ngayon tayo narito kay ka best friend. Tayo po ay gagamas ng papagtamnan ng kamuti at ating pong huhulipan itong mga may tanim ng kamuti. Yan, bali po mag-aalis po tayo ng damo yan. Sama-sama na po tayo. Ang kasama ko po ngayon dito ay si Chong Pilimon. At saka po si JM. Yan. Yan. Bali po ito nga. Gagamas. Pwede pula. Kamuting pula, no? Palay ko ano, may kamuti na huhulipan lang, ano.
Daming kulang.
Maraming kulang ay pero ayos na ito. Ano po. Ito po mga kapanganay yung kamuting pula. Yan. Yung ganito. Oh. Yan po mga ganito. Yung po ganito ang ating tatanim yan, no? Para lumago na lumago. Ah. Baka ito ba yung paragis? Ganda mo. Ha? Ito yung panggamot to ano?
Ay, anong hindi kayang bunutin yan.
Hindi talaga, kaya nga paragis daw ay.
Ganit.
Natapos na kayo chong doon sa malayo.
Doon sa lakas ako na, sa hindi pa kami natawid.
Ah, doon pala sa ating kasama. Ah.
Nagkabay ng kawayan na.
Ay akala ko ay
Saan ka ba dyan?
doon sana kayo.
Dito na.
Eh, pinapunta kami dito, pinaakat ng timpa. Sayang daw at malamang naulan.
Yan po, dito po ay ang panahon ngayon ay makakuan. Ilang araw na pong mainit, ay kaya lang ngayon maulan, maambon. Yung po mga managaan ngayon, ay tiyak na tigil muna. Gawa ng naambon na eh. Anong gara nito? Pag ito ay naalsananda mo. Ha, Chong?
Hmm.
Ay ano ba, Jim, ang tinanim mo doon kanina? Doon sa iyong taga-ukot na. Apitchay.
Alam po ay kami ay layo-layo kami kanina. Gawa ng kanya-kanyang gawa din eh. Ay, ngayon kami sama-sama na din sa kamutihan. Para rin malinis na maayos agad. Marami pang pananim na mga
Dami. Dahil ikaw ang kakanto.
masingkang.
Walang pagtatamnan.
O ay malawak pa yun ah.
Ay maghahawang pa nga.
Ah, kumbagay gagamasan pa. Yan, dana. Dati nakatanim dito ay kuha na ano. Talong. Naubos na, nakuha na yun eh, ano. Pangalan nun, nalugpo na. Ganun naman talaga dito ay.
Pag magsipat-init na talaga.
Alam ang talbos ay kuha din eh, pag marami ay nabibiling kuha na yung bang bandel-bandel ano.
Ito nga, gusto mo kumpara mo.
Alam mo talbos ay pag yung kinuha ng kinuhanan, lalong nadami ang kuhan, talbos. Parang kangkong.
Hindi na,
Pula yata ang kanya na
Yung ganito yun.
hindi kaya rin yung kanya.
Ano, parang kangkong. Tama pa ang kangkong. Yung kuhanin ng kuhanin at padami-padami. Ay, ano may ano, mahal na rin kahit talbos ay.
Ang balak naman ito magparami ito pula.
Mahal na rin kahit talbos. Baka ngayon ay pag ang wholesale ng bandil-bandil ay baka mga 10 na rin ang isa o 9. Ay pinapagbili naman sa palengke ay 15 na ang tali ah. 15 o kahit 14 ano.
Ay, di ka magbibinta, di mura. Hindi patong na yung magbibinta.
Bibiling plastic yun eh no.
Ngayon sa diyan sa kuwan na sa bayan eh, kahit hindi na gagantong ang mga ganito ay gulay. Ano? Nabibili at nabibili. Kahit sabihin mga puso ng saging, ano. Pero ngayon ay talagang sa totoo ay ang pagkakadalang ay nangka. Lugar-lugar din ata, ano, sa atin iba't
Dito lang, pero sa bayan, ang daming bunga.
sa doon sa kung ay wala, doon sa patin.
Pag nakabunga naman ay dami.
Pagkat nabubulok, ano. Ang taba na rin ng lupa nito ay,
Hindi pa rin.
paggagamas. Pagka best friend na ay, po tinatanggal na yung mga ganon.
Oo, patay na rin yan.
Sabagay, wala na. Garden. Anong hahaba rin pala ng ugat ng ganari ay. Pinag-ugatan ng talong, ano. Mga ilang araw pa kayo, Chong, doon.
Malawak pa ba yung kabila?
Lawak pa rin yun.
Wala pa naman sa akin yung kabigat.
Dito sa lugar na ito. Hanggang hita.
Mataas. Mataas.
Ito ay ito yung ginagawang dapugan. Ito. Ito. <clears throat> Palanan.
Yan, ito po yung mga na gamas na namin, oh. Yan. Yan, oh. Bale po ito ay gagawin pong itong talbos na pula ang mga tanim yan. Maganda naman tingnan pati nga ay, oh. Ilang iras ba yan, Chong, gagawin yan? Arik. Hanggang din eh, sa isa. Ari baka ano, ari. Bale eh, apat na iras.
Pag lumago daw. Lumago ay idadasok pa niya.
1, 2, 3. Bale po apat na iras yung gagawin. Nanay po ayo. Yan, napaganda na rin alugbati, oh. May pedido ba ang alugbati dito? Sa atin, wari kayo madalang nabilin to, ano? Yan, masarap yan na, kaya lang madalang dito ang bumibili ng alugbati, ano?
Talagang gusto mo yung ganyan.
Ayo, oh. Ah, ang panahon dito ay kuha na, oh. Hakot na naman ang ulap. Walang asol. Yun, bale salamat po sa inyong mga pagsubaybay sa aking channel. Yan, lagi po kayong mag-iingat. Yun lang po, lagi ko masasabi sa inyo. Bye.